eighty years old na lola dumulog sa tanggapan ni Guimba Mayor Doklito Galapon, humiling na maisama sa social pension beneficiaries.
Mm-hmm.
Isang uh, eighty years old na lola ang dumulog sa tanggapan ni Guimba Mayor Jesulito Doklito Galapon kaninang umaga uh, upang humiling na sana'y maisama siya sa mga tumatanggap ng social pension sa ilalim ng uh, S P I S C o Social Pension for Indigent Senior Citizens Program ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Ayon kay Lola Consolacion Espogado mula sa Purok sais sa Barangay Catimon, matangga, matagal na niyang uh, gustong mapasama sa mga beneficiaries para sana magamit pambili ng gamot. Nasabihan din ito na mabibigyan raw ng ayuda matapos kuhanin ang kopya ng kanyang I D, ngunit hanggang ngayon ay wala pa ring balita. Uh, ayon naman kay Mayor Galapon, ang uh, pagkabilang sa mga tumatanggap ng social pension sa ngayon ay sa pagkakataon lamang na mayroong namamatay sa mga kasalukuyang nasa listahan ng beneficiaries. Nakiusap din ito kay Lola na mag-antay pa ng kaunti para sa ayudang uh, mag, uh, sa ayudang uh, ibinibigay ng L G U sa lahat ng senior citizens sa Guimba na five hundred pesos kada taon. May budget itong one point three million pesos. Binigyan naman din niya ito ng kaunting tulong galing sa sarili nitong bulsa. Si Lola Consolacion ay isa lamang sa daan-daang senior citizens sa Guimba na umaasang mapabilang sa Social Pension Program ng D S W D. Sa kasalukuyan, isang libo at isandaan, isang libo, isandaan at apat lamang ang slots na naibigay sa munisipalidad para sa programang ito. Pitong porsyento sa kabuuang bilang na fifteen thousand one hundred seventeen na miyembro ng sektor. Kung ipapatupad naman ang batas, hindi lang dapat ganito ang bilang ng senior citizens na nakakatanggap ng suporta mula sa gobyerno. Yan ay sa ilalim ng R A nine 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 four o Expanded, Expanded Senior Citizens Act of twenty ten at uh, R A eleven nine one six uh, o ang tinatawag na An Act Increasing the Social Pension of Senior Citizens na naisabatas noong July twenty twenty-two. Hmm? Uh, ayon sa Department of uh, Budget and Management, ang programang ito ngayong taon ay may budget na fifty billion pesos para sa mahigit apat na milyong indigent senior citizens sa bansa na makakatanggap sana ng isang libong piso kada buwan na social pension. At ayon sa census, nasa sampu hanggang labindalawang milyon ang bilang ng lahat ng senior citizens sa Pilipinas. Kaya naman kung tutuusin, dapat nasa apatnapung Man lamang ng bilang ng senior citizens dito sa Guimba ay nakakatanggap ng naturang insentibo. Sa kabila nito, no, kasamang G, ayon din kay uh, OSCA Head uh, Lino Padre, wala na naman silang magagawa kasi yun lang din yung ibinababang slots. Kaya naman, uh, dun sa one thousand one hundred four, yun lang din yung nabibigyan ng budget na ibinababa ng regional office ng D S W D dito sa Guimba para maipamahagi doon sa mga uh, social benefic- uh, social pensioners. Tas kanina, actually, yung yes, oo, nakita ko na may tungkod-tungkod pa si Lola na gusto lamang, alam mo yon, kasi dalawang beses na raw siyang kinuhanan ng information.
Inabutan mo ba yan sa office ni Mayor? Eh, pum- pum-
Yung una, kinuhanan siya ng I D number doon sa, siguro sa kanyang, uh, kasi, um, di, may sa, uh, sabi ko, i-interviewin kita, sabi ko sa kanya, uh, kausapin kita, tapos, uh, uh, magkwentuhan tayo tungkol sa, alam mo yon, yung sitwasyon niya at kung bakit talagang sinadya pa niya yung mayor's office.
hmm.
Tapos naikwento niya sa akin na mabilis na mabilis lang kasi meron nga daw din alaga na gusto, na bata na kailangan nilang uwian.
Si Lola.
Yung may kasama kasi siya na manugang niya eh.
Hmm.
Oo, tapos sinamahan siya, oo.
Tinulungan siya. Oo.
Taga Catimon, Purok Sais. Di, sabi niya, dalawang beses na raw siyang kinuhanan ng info at meron nga daw a- bibigay na ayuda. Uh, hindi ko nalinaw kung ito nga ba yung social pension, pero mukhang hindi. Mukhang ito yung yearly na ibinibigay na five hundred pesos. Kasi ang hiningi ay I D information lang niya eh. No?
Hmm.
Kaso, uh, napag-abutan daw, nagpalit ng management, <laughs> kumbaga. Yung huling uh, senior citizen president nila doon na hindi ko nakuha yung first name pero Fabros yung apelyido, kinuha siya ng I D number, tapos sinabi na may ayuda. Pero nagpalit, hindi naibigay, nagpalit ng presidency, no? Tapos itong huli, kalimutan ko yung apelyido, uh, nabanggit niya yun eh.
Bernabe Villalon.
Ha?
Bernabe.
Bernabe, sa Catimon?
Oo, first name.
Ay, oo.
Surname, Ventura.
Kalimutan ko yung, ay, oo, parang gano'n.
Ventura.
Ay. O, di ikaw na ang merong kabisado sa lahat ng <laughs> presidente na social senior citizen.
Yun nga, yun nga.
Meron tayong bubut dito. Si Ginoong Ventura, social uh, senior citizens president.
Ano yan? Malain ni David.
Si, uh, senior citizen president ng uh, Catimon, kinuha na raw yung kanyang photocopy ng kanyang I D. Uh, at uh, pero hanggang ngayon wala pa naman daw balita. And ito ito I think yung by batch na ibinibigay na five hundred pesos sa mga senior citizens.
Ah, hindi pa sila nabigyan.
Hindi pa, mukhang hindi pa kasi
Hindi ba may, may schedule yun?
oo, may schedule. Kaya nga sabi ko, kausapin, tinanong ko kaagad kung sino yung senior citizen president.
Oo.
Ngayon, ah, uh,
Hindi pa ba sila tapos sa Mga per batches na yan na ano.
Hindi ko, ang, ah, ang alam ko, March pa nga yung, March pa, uh, March pa yun, I think February or March na tatandaan mo noon, nagkaroon ng pagpupulong kaugnay sa yung mainit na issue ng, ano nga yun, yung damayan, di ba?
Mm.
Tapos yan din yung panahon na naipasa.
Ah, ito palang umiikot nitong huli.
Social pension yan.
Social pension niya ng national.
Yes, oo, national yan.
Oo, yung, yung naging one thousand na.
Yung five hundred, yung five hundred, alam ko, nag-start na silang mag-distribute din noon.
Pero si, na, si Lola, oo, si Lola ang gusto niya yung ano, yung, oo, yung one thousand.
Social pension ang gusto niya. Kasi yung mga kapitbahay daw niya, matagal nang nakakatanggap.
Meron na.
Ngayon sabi niya, siguro naman pwede na akong sumama. Sabi niya ganyan. Kaya siya pumunta ron sa opisina ni Mayor.
Mm-hmm.
Eh, ang explanation ni Mayor is yun, ganun din sa explanation ni Oscar Head uh, Lino, Lino ba? Lino Padre.
Mm-hmm.
<laughs> Nalilito na. Junior. <laughs> Ayun, na uh, yun nga, uh, hindi mo naman pwedeng basta-basta dagdagan yung listahan at uh, at uh, at yung budget at uh, yung namamatay sa barangay lang din yun.
Wala pang namamatay. Hindi.
Eh paano kung mahaba lahat yung buhay mo <laughs> nandun sa barangay mo?
Oo, yung, kaya hindi, yung sa social pension ng uh, one thousand, pagka, pagka namatay, may namatay sa barangay nila, oo, saka lang sila po pwedeng ano, walang, tapos naghihintay sila ng baba.
Oo. Yung waitlist nun, per barangay din. Yun, pwedeng ipalit. Eh, meron pang waitlist yun. Oo.
O, maghihintay ng uh, baba, ng slots.
Ng bilang, ng slots. Oo. Oo.
Pero kasi dun sa batas, inuutos ng batas, lahat ng indigent na senior citizen ay po pwedeng mapagkalooban ng social pension.
Yes. Mm-mm. Oo, kasi alam mo, yung ibinabang budget ng D B M for this year ay forty-nine point eight seven billion, I think.
Uh,
So, almost fifty billion pesos para lang dito.
sa social pension.
Nadoble nga yun kasi last year, twenty-five point three.
Oh, dahil nga nadoble na eh.
Dahil times two na nga.
Mm.
At yung budget na yon ay para sa four million na senior citizens sa bansa.
Kaya si...
Eh, ang bilang ng senior citizens sa bansa, na lahat ah, inclusive of pati yung may mga kaya, twelve million lang. So, ang ilang porsyento ng twelve million, ang four four million?
Mm.
O di four.
O di, ano, thirty percent.
O di thirty. ten to twelve million uh, yung ano.
thirty percent.
So, sabihin mo lang twelve million.
Oo.
So, ter, uh,
Thir- ka, hindi kasama si Lola sa thirty percent. Oo, thirty-three.
hindi, te, seven percent nga lang. Dito sa Guimba, seven percent nga lang nakakatanggap eh.
Ang alin? Hindi, sa, sa overall. Sa overall yun.
Ay, eh, yon. Bakit hindi pa siya kasama? Yun ang tanong. Saan kinukuha yung tre-, and, saan kinukuha yung three million na yon?
Marami sila. Marami silang ganyan.
Ay, four million na indigent senior citizens sa out of the twelve million. Kasi kung tal- yung, kung may budget, dapat
Yung alokasyon ay pantay-pantay per municipalities, per per barangay, gano'n eh.
uh, yung alokasyon ay oo. Kasi kasi kung iisipin mo, bakit mm, bakit ganun lang yung tumatanggap? For example lang dito sa Guimba, kung seven percent lang, dapat thirty, di ba? thirty percent ng bilang natin eh, di ba? Kasi kung i kung i aal, kung pag-uusapan mo ay simpleng math lang, kung ang four million na yon ay nakaalat, kung ang fifteen thousand one hundred seventeen ang bilang natin, one thousand one hundred four lang ang kumukuha.
Mm. May isang libo lang.
O, di sabihin na natin na indigent na yon kung papaanong distribution at sa bilang ng population.
O di, ala pang ten percent.
Pero kung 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 pag ang pagkukuhanan mo ng porsyento ay yung four out of twelve, thirty percent minimum. Mali pala yung compute ko kanina. Sabi ko kasi forty eh. <laughs> forty.
thirty.
thirty percent pala. So, i-correct natin yon.
thirty percent lang yon.
So, thirty percent, oh, di thirty percent, three, six, nine, twelve.
thirty-three.
Oh, anyway.
Mm.
Compute na nga natin. <laughs> three divided by twelve.
Mga nasa thirty-five percent yan.
twenty-five lang pala.
Mga twenty-five?
twenty-five percent. Pero kasi, sa census kasi, ang bilang lang as of twenty twenty ay nine million. Ang total ng senior citizens dito sa Pilipinas.
Mm.
Pero dun sa latest na uh, information, and ito ay galing naman sa House of Representatives, parang twelve million yung uh, nakuhang data from P S A. Nung uh, kasagsagan nito na uh, oo, na, kinuku- na dinadagdagan nga yung senior citizens uh, social pension.
Latest survey nila.
So, yun nga, simpleng math.
Mm.
So, sabihin mo ng twenty-five percent. Ang layo nun sa seven percent. Di ba?
Mm.
Kasi kung kukumputin mo lang yung sa distribution at simpleng kukunin mo lang yung... Kasi parang ganun mo lang dapat tinitingnan yun na point of view eh. Dahil kung ratio ang pag-uusapan, da- dapat lahat yan, thirty percent. Or I don't know kung meron silang listahan ng kung, eh, 'di ba? Oo, priority or kung talagang sino yung mga pinakamahihirap. For example, sa Maynila. Oh, sa Maynila eh one hundred thousand ang senior citizen. 'Di ba?
Mas priority nila doon.
Oh, di mas mas marami mahirap doon, mas maraming nakalista doon.
Oo.
Posible din na kung gano'n.
Kung ganun nga ang pamantayan.
Pero kasi dapat <laughs> Ang laki ng budget, fifty billion.
Ah, eh, kahit na fifty billion, kung kulang naman para sa, oo, kung hindi pa naman din sasapat sa lahat ng mga inuutos ng batas, di ba, na indigent.
Di ba? Kung hindi na. Ah, indigent. Ah. Pero kinumpute nila eh, four million eh.
Ang indigent?
four million ang indigent.
Uh, na, na nabibigyan na? Hindi ito, hindi totoo yun.
Da oh! Ay, yun nga. Di, bakit ilalabas nila yung fifty billion na budget kung four million yung binibigyan?
<laughs> Oo.
Di ba?
Kasi ang paniyak, hindi lahat nabibigyan ng mga indigent.
Oh. Doon kinumpute.
Oo, kahit ba na i-compute.
forty-nine.
Kasi mas malaki ang bilang ng mahirap eh.
Oh. <laughs> Huwag na silang maglabas ng budget.
<laughs> O, di yun ang, ah, di, hindi ah, kailangan ma, kailangan nila ng budget.
<laughs> Di ba? I mean, yung, yung transpa- Hindi, I mean yung transparency.
Mm.
Andun eh, nakikita, nakikita natin eh, available yung information.
Oo. Ngayon, ang tanong, kung kulang, ah, ang laki ng, sinasabi mo, ang laki ng ah, pondo, hindi nakakarating sa baba, o di, saan napupunta ang tanong, di ba?
At, at mako-question din kasi yon. Oo. Hmm. <laughs> Saan pupunta?
Yan ba ay napupunta doon sa korupsyon?
Oo. Hmm.
O, di ba? Maraming ah, tanong doon na ano. Kaya yung pobre at kawawang si Lola, ano pangalan?
Si Lola Consolacion.
O, hindi lang siya nag, oh, hindi lang yan nag-iisa.
Oh, hindi nga, isa kaya totoo yun.
O, nagkataon lang na siya yung ah, naglakas ng loob na pumunta ka kay Mayor at ah, humihingi ng, ah, oo, na ili- isali na.
Tin Mm. Baka naman pwedeng masama na ako. Mm.
So, eighty. Uh, hihintay pa ba niya yung eighty-five? Kasi sa eighty-five merong silang, oh, eighty.
eighty meron na. eighty, eighty-five, nineteen ninety-five.
Oh, di, uh, kung i-implement.
Oh. Pero later on kasi, di sabi ko, interviewin ko na siya, sabi niya, uh, hindi na rin siya pumayag na buuin yung interview.
<laughs> Ah, di ba? Kung i-implement.
Kasi sabi niya, okay na ako, nasabi ko na rin kay Mayor kung ano yung pakay ko. Pero sabi ko, kung pupuntahan ka po ba namin sa inyo, okay lang sa inyo.
Mm.
Sabi niya, okay lang naman. Pero kasi nagmamadali nga din. Tapos tinanong ko siya, paano po yung gamot niyo at yung kinakain niyo everyday? Sabi niya, uh, binibigyan din, hindi naman ako pinababayaan ng mga anak ko. Tapos may kasama siyang apo dun sa bahay. Kung merong pa-, ipanggagastos, di meron. Sabi niya ganyan.
Ano?
Kung wala, eh di wala.
Hindi, hindi kasi la, hindi kasi lalapit yun kung talaga, kung merong pinagkukunan eh.
Hmm. Yun.
Oo, kaya parang ah, gustong pumila.
Eh, mm.
Oo. Sana yun yung makita ng mga nanunungkulan.
Correct. Kaya nga sabi ko,
So hindi po pwede ang approach lang dyan ng ah, L G U ay ah, dahil lumapit, bigyan ng ko- bigyan ng ano yung kaya kasi Ah, mahaba pa yung bu- ibubuhay ni Lola, di ba?
mm. Mm. Kung mabibigyan ng sapat na suporta.
Oo. Mm, Kakarampot na nga lang eh, hindi pa maibigay na mabigyan lahat eh.
Oo. Hindi ko naman naitanong kung ano yung trabaho ng kanyang mga anak. Pero anyway, so Oo.
Siyan, sige. Maraming ganyan. Maraming ganyan na mga senior. Oh, punta ka lang dyan sa, mga, sa ano, sa lugar ni sa lugar ni Nanay Filomena na namatay na yung mm, asawa niya.
Eh, sa mga gilid-gilid. Dulo nga yung bahay nila, eh, Purok size. Oo. Oo.
Oh, sumalangit nawa.
Ay.
Ay ah, hindi, hindi man lang naka na oo, hindi man lang napasama.
Tikim. Mm.
Oo, yun yung isang lumalaban noon eh, na kailan kaya ah, kami mabibigyan ng social pension.
Marami. Mm. Mm.
O, isa yun sa mga ah, nananawagan noon pa. Namatay na. Siya, sige, ang oras natin ay ah, one forty-two na po ng hapon.
Oo. Maginaw, ano?